Gusto mo bang maging shareholder ng mga malalaking kumpanya gaya ng Jollibee, S M, B D O o Ayala? Good news! Hindi mo na kailangan maging milyonaryo para dyan. Ngayon, kahit ordinaryong Pilipino, pwede nang maging co-owner ng mga big companies. May dalawang paraan para makabili ng shares. Una, direct stocks. Dito, ikaw mismo ang bibili ng shares sa stock market. Ikaw ang pipili kung anong kumpanya, kailan bibili, at kailan magbebenta. Kumbaga, ikaw ang driver ng sarili mong investment journey. Pangalawa, indirect stocks o mas kilala bilang mutual funds. Isipin mo itong parang sumasakay ka sa bus. May driver na expert. Ang tawag sa kanya, fund manager. Siya ang bahala magmaneho ng investment mo papunta sa tamang direksyon. Ikaw, uupo ka na lang at maghihintay makarating sa goal mo. Kaya, kung isa ka sa mga busy professionals, O F Ws, o hindi techie, mutual funds ang best option para sa'yo. Ang maganda pa, kapag member ka ng I M G, may access ka sa mga ganitong investment opportunities, kasama ng financial education at benefits na hindi mo makukuha basta-basta sa labas. At syempre, disclaimer lang ha, lahat ng mutual funds ay ibinebenta lamang sa pamamagitan ng Rampver Financials, isang licensed mutual fund distributor sa Pilipinas. Kaya kung gusto mo maging shareholder ng malalaking kumpanya, huwag mo nang hintayin na maging expert. Ang kailangan mo lang, magsimula. Message mo lang ako, tutulungan kitang makapagsimula sa tamang paraan. Kasama ang I M G.
Let's go! Let's go!